Happy Thursday, beautiful people! Pagkababa ko ay nag-update tayo ng kalendaryo at binuksan ko na nga ang ating kurtina sa living room para papasukin si Haring Araw. Pati na rin sa dining room ay binuksan ko na din at ayan na nga, mataas na mataas na ang sikat ng araw at napasayaw pa si Mama. Ay di wow siopaw! Nakapag-brew na tayo ng coffee at inihanda ko naman ang baon ni Daddy today na Lebanon Bologna sandwich with provolone cheese. Nag-aalmusal na din si J J at si Daddy dahil ngayon nga ay meron pa rin siyang swim practice. Pagkatapos nating mag-prepare ng baon ni Daddy ay niligpit ko naman ang mga pinaggamitan natin sa kitchen dahil ayaw talaga natin ng kalat. Isinalin ko na nga ang Lebanon Bologna sa ating whipped cream container at ngayon nga ay nag-decide si Mamang magbaon din ang kanyang pananghalian. Si J J nga pagkatapos kumain ay nag-load na rin ng mga clean dishes dahil siya mga nakatoka dyan. At si Daddy naman ay nagpe-prepare na ng kanyang babaunin na tubig sa trabaho. Pagkatapos nga nating magligpit ng kusina ay nag-toast din tayo ng dalawang pirasong tinapay at naupo muna tayo habang nag-check tayo ng ating computer para sa ating schedule sa mga darating na araw. Naglaba na din ang ating bunso at isang load na ang kanyang isasalang dahil Huwebes ngayon. Ine-enjoy pa rin natin ang ating toast with black coffee at dahil meron din tayong trash collection, ay nilabas na nga ni Daddy ang basura from our kitchen. Enjoy na enjoy pa rin si Mama at ito na nga ang pagiging multitasker natin. Nagsulat na din tayo ng discharge instructions ng isa nating pasyente habang tayo ay kumakain. Pagkatapos nating mag-almusal ay niligpit ko na ang ating computer bag at ayan na nga ang ating goggles na nabili. Ayaw nga ni J J ito kaya naman isusoli natin yan. Hinanda ko na din ang kanilang pananghalian at nagbukas ako ng isang pirasong tuna at ang kay ate naman ay natira nating corned beef brisket. Kumuha rin tayo ng tubig at magbabaon tayo ng iced coffee dahil coffee is life. Maghahatid nga tayo sa ating bunso sa kanyang swim practice at yan nga ay magsisimula ng alas otso hanggang nine forty-five ng umaga. Sa mga oras na yan ay tulog pa nga si ate at seven forty-five na nang tayo ay mag-travel papunta sa kanilang pool. Ang swimming pool nga ay almost fifteen minutes away sa ating bahay. At pagkadating nga namin ay inantay ko munang makapasok ang aking bunso sa loob ng pool. Siyempre naman for the video pa rin ang inyong mama for today's content. At dito rin tayo pumupunta paghapon kapag gusto man nilang mag-swimming dahil tayo ay member ng kanilang pool.
Pasado alas otso nga nang tayo ay mag-drive at habang si J J nga ay nagsuswimming ay nag-therapy muna tayo ng isang pasyente. Mabuti na lang talaga ay pumayag si patient number one na magpakita ng eight fifteen at eto na nga tayo sa kanilang napakagandang development. Ang lugar nga na ito ay only for seniors at napakaganda nga ng kanilang bahay. Ine-enjoy pa rin natin ang ating iced coffee habang tayo ay nagda-drive at pagkatapos nga natin siyang i-therapy ay binigyan niya tayo ng dalawang pirasong brownies at i-share ko raw ito sa aking mga anak. Nag-drive na tayo papunta sa swimming pool at aantayin na nga nating matapos si J J sa kanyang morning swim practice. Ganito nga ang buhay natin araw-araw, daig pa natin ang Uber driver. Pero ayos na ayos lang yan dahil kailangan natin kumita para sa ating pangkabuhayan. nine fifty-five na na lumabas ang ating swimmer at na-drive na rin tayo pabalik sa bahay. Iuuwi ko muna sandali si J J at tayo nga ay magtatrabaho na for today. Ang ating pasyente nga ay napakalalayo at inihanda ko na nga at sinigurado na meron silang kakainin for lunch. Patuloy pa rin tayo sa pag-inom ng ating kape dahil napakaboring nga ng ating drive. Tatlo nga ang ating pasyente at ang ating second patient ay umabot ng forty minutes away sa ating bahay. Nandito na naman tayo sa interstate at ang mga kasabayan na naman natin ay malalaking truck at talaga namang napakabilis ng takbo. Medyo maulan din ang ating kondisyon ngayon kaya talaga namang panay ang inom natin ng coffee para naman tayo ay maging alerto sa daan. Medyo inaantok na nga tayo sa mga oras na yan kaya naman inaliw ko na lang ang aking sarili at humigop na lang tayo ng kape. Tingnan nyo naman ang ating daan. Eto na nga tayo sa countryside kung saan wala na ngang kabahay-bahay. Pagkatapos ko nga mag-drive sa countryside ay pumunta naman tayo sa kagubatan. Talaga namang napakalayo ng ating mga pasyente for today kaya naman hindi tayo pwedeng aantok-antok at kung napansin nyo nga ay nakadaan pa tayo sa isang lugar kung saan marami silang alaga, baka at kabayo. Nandito na tayo sa ating third patient at nakaramdam na rin si mama ng gutom sa mga oras na yan kaya naman binuksan ko na ang aking baon na Lebanon Bologna sandwich. At kung kayo nga ay matagal nang nanonood sa aking long form videos, alam na alam nyo na by now na hindi tayo nakakakain ng maayos na lunch. Multitasking is life pa rin at dito na nga tayo kumakain sa loob ng sasakyan habang tayo ay nagmamaneho. Nakarating na ako sa aking third patient at tapos na rin tayo mag-therapy kaya naman nag-drive na tayo papunta sa ating huling pasyente.
Naantala nga ang ating pagkain ng sandwich at pinagpatuloy natin yan pagkatapos natin kitain si patient for therapy. At tingnan nyo naman si Mama, nag-feeling singer pa at kumanta na naman habang nagda-drive. two thirty ng tanghali nang tayo ay makarating sa bahay at naabutan ko nga si Daddy nagpuputol ng ating mga tanim. Kaya naman pinagawan ko siya ng kanyang merienda. Siyempre pa ang ating paboritong halo-halo dahil talaga namang napakainit ng panahon at ang request nga niya ay minatamis na saging. Hindi na rin tayo kumain ng lunch dahil naubos ko nga ang ating baon na sandwich kaya naman sinabayan ko na lang si Dading magmerienda. Ang ating halo-halo nga ay overloaded at meron pa nga yang ube halaya at ang ating homemade leche flan. Ayan na nga ang minatamis na saging ni Daddy at eto na ang ating halo-halo na talaga namang napakasarap at perfect na perfect sa mainit na panahon. Mas pasarapin pa natin yan at talaga namang napaka-creamy at napakasarap ng aking homemade ube. Napakasipag talaga ni tatay kahit na nga pagod yan galing sa trabaho ay for the ligpit pa rin at for the linis ng ating front porch. Lumabas na tayo sa upper deck at ready to attack na nga tayo sa ating halo-halo. Kaya naman imekos-mekos na natin yan. Tinawag ko na nga si Daddy at pinapasok ko muna siya sa loob ng bahay dahil sobrang init talaga sa ating harapan. Tingnan niyo naman ang ating halo-halo ay naging kulay purple na at pinapakita pa nga ni Daddy ang kanyang katawan. E di wow siopaw! Bago nga mag alas sais ay nag-travel na tayo at nanood sa volleyball tournament ni ate. Napaka-busy ng ating araw pero napakasaya naman dahil marami tayong na-accomplish for today. Yan lang muna for today's video. Remember, family time is the best time and every gising with your family is a blessing. Bye-bye!